Administrador sa pagpapamalas ng ganitong adbokasiyang pangwika na magpapakintal sa kanilang murang edad sa kahalagahan ng wika. Di matatawaran ang kanilang tangkilik sa pagpapayabong ng wika sa kanilang pamamaraan na tataglayin ng mga mag-aaral sa hinaharap. Ang Ingles ay kailangan natin para sa transaksyon, ugnayan, saliksik at pagproseso ng impormasyon. At ang wikang Filipino naman ay wika ng literasiya at pagpoproseso ng talino, kultura at yamang pamana ng lahi. Kung malalim ang kultural na pagkilala sa wika, magiging matagumpay ang lahat ng ating mithiin bilang isang bansa. Kung hinahayaan natin ang ating sariling mga wika na malunod ng ibang mga wika, mawawala hindi lamang ang mga salita, kundi ang mga natatanging paraan ng pagtanaw natin sa mundo. Ang ating hamon ay gawing makabagong kasangkapan ang ating wika para sa makabagong mundong ating ginagalawan. Ating ipagdiwang ang pagkakaroon ng ating sariling wika. Ito ang susi sa ating pag-unlad at pagkakaisa bilang isang bansa. Mabuhay po kayong lahat. Mabuhay ang mga wika sa Pilipinas. Dios te ginakadakayu.